Ako si Shane Binlot, forty-two years old, uh, taga Batangas. Gusto ko lang i-share sa inyo ang experience ko sa Bio A P Plus. Kasi nagkaroon po ako ng pigsa sa singit. Yan. Usually naman sa singit po, yan talaga tumutubo. Ngayon po, nagtanong po ako kay Ate Los kung ano po ang pwede kong gawin para madaling mawala yung aking pigsa. Ngayon po ay inoferan po niya ako ng Bio A P Plus. Dalawang kapsula lang po ang nainom ko. Pumutok na po siya. At pagkalipas ng dalawang araw, wala na. Nawala na po yung pigsa ko. Dahil sa Bio A P Plus. Kaya subukan niyo pong bumili sa Bio A P Plus kasi napakagaling po.
Maraming salamat. Thank